Chito Miranda nagpost ng ah, madamdaming mensahe noong Pasko matapos makasama ang misis na si Neri Naig.
Para sa aking balitang showbiz, masaya ang naging Pasko ng pamilya ni Chito Miranda matapos na makalabas ng kulungan ng kanyang misis na si Neri Naig bago pa magpasko. Noong bisperas ng Pasko ay nagpost si Chito ng picture nilang pamilya kasama si Neri at tatlo nilang anak na sina Miggy, Cash at Pia sa harap ng Christmas tree. Sa kanyang caption, isang madamdaming mensahe ang ipinaabot ni Chito matapos itong bumati ng Merry Christmas mula sa Miranda family. Kasunod nito ang pasasalamat ni Chito sa Panginoon dahil sa patuloy na paggabay sa kanila at dahil hindi umano sila nito pinabayaan. Sinabi pa ni Chito na sobrang ramdam niya ang pagmamahal ng Panginoon sa pamamagitan ng mga taong ipinaligid nito sa kanila. Ipinakita umano ng Panginoon na talagang inaalagaan sila sa pamamagitan ng kanilang pamilya, mga kaibigan at lahat ng taong nagmamahal sa kanila. Sabay sabi nito nang, sila po talaga ang pinakamahalagang regalo mo sa pamilya namin, Lord. And for them, we thank you. At saka ito bumati ulit ng maligayang Pasko. Kung matatandaan, nakulong si Neri ng ilang araw matapos itong sampahan ng kasong paglabag sa isang batas ng Securities and Exchange Commission dahil sa umano'y paghihikayat nito mag-invest sa isang derm clinic.